Sana all.
<laughs> Tapos yung speaker ko, sakto nasira din yung speaker ko ginagamit. Kasi sound trip ako. Hindi naman ako, naglaro ako tapos yung pera ko, ano na lang, 161. Nagpa-cash in ako sa'yo nandito ng 300 eh. 161 na lang. Eh, nag-update yung laro. Pagbukas ko, nagulat ako nung laro. Naging 4,161.
Oh?
Oo. Hindi ko nalaro. Tapos, hindi na withdraw. Tapos, pinabayaan ko lang. Natulog na ako. Pinabayaan ko lang.
Ah.
Pagdating ko sa trabaho, hindi pa rin na-withdraw.
Parking ka na ba?
Tapos,
Eh kasi nga glitch nga siya.
oo nga. Tapos, hindi pa na-withdraw. Tapos, nilaro ko uli. Naging ano, 5,000 siya. Pinabayaan ko. Tapos, pinindot ko doon sa profile ko. May withdrawal din doon. Tapos, di, ay, sabi ko, baka ibigay. Withdraw ko ngayon. Oh, binigay, 5,000.
<laughs> Swerte.
<laughs> Oo, tapos, ay, binili ko yung speaker ko. <laughs> Wala na, nangutang na ako ng yosi ko eh.
Hindi ako mapalitan, pabili na nga lang ako, te.
Ayan.
Ano?
Ng red.
Ano ba?
Dalawang lima, te, ah.
Magkano ba yan?
20 lang.
20 lang pala eh.
Kaya nga, maghuhulog nga ako dun, wifi eh. Wala akong barya eh.
Basta lang ba na?
Reynolds.
Paano kasi halos lahat sila dito panay pabarya ng lima.
Reynolds.
Camel po. Jay! Top up ako, Jay. Top up, Jay. Top up.
Parid nga po. Faster.
Na-withdraw na?
Hindi pa nga eh. Baka alam yung sitwasyon eh.
Kung kailan malaki, saka ka na.
Magkano ba yun?
15 dapat, naging 12 na lang.
Pwede na yun. At least mapagtanto niya pwede na.
Lagay mo dyan.
Passenger red.
Kaya wag mo bubuga dito yan.
Yung speaker tayo naka-charge. Bili tayo muna kami guys. Charge kami.
Yung bicolor? 28 isa.
Yung maliit lang.
Walang maliit. Sumunod yan sa maliit.
Ay, isa na lang, tsaka isang ano.
Ito ah.
Tsaka isang ano. Surf powder. Coming up, Yvonne. Yvonne? Pabili nga Pampers.
Ano size?
Ay, may lampin.
May, yung green? Isa lang?
Ano ba yung lampin na yan? Yung orange Ah, XL na yun.
Pants.
Yan lang, dalawa.
16.
Tapos isang red.